Mrs. Cruzat? Lumapit pa si Monica sa kinaroroonan ng babae upang masigurong hindi nga siya nagkakamali. Monica, iha! Nakangiting sabi nito nang makita siya. Nagulat siya nang mahigpit itong yumakap sa kanya. Una, dahil never naman itong yumakap sa kanya. Pangalawa ay hindi naman ito naging warm sa kanya. Pangatlo, higit sa lahat, ay mababang uri ng babae ang turing ng ginang sa kanya. You look good. Anito matapos siyang suyurin ng tingin. Alanganin siyang ngumiti. Fancy meeting you here. Dito po ako nagtatrabaho. Oh really? Akalain mo nga naman. May mineet kasi akong kaibigan sa malapit. I've decided to drop by na rin para sana tumingin ng mga house and lot. Pagtatakang gumuhit sa kanyang muka. Ang pagkakatanda ni Monica ay alam ng babae na siyang nagmamay-ari ng blueprint. Ipinilig niya ang ulo. Baka nakalimutan na nitong detalyeng yun dahil hindi naman ito nagpakita ng interes na kilalanin siya. Bukang bibig ng ginang na hindi siya gusto nitong makatuluyan ng anak. Since nandito ka na, pwede bang ikaw na lang ang magpakita sa akin ng mga properties na meron kayo? Gusto niya sanang ipasa na lang kay Vanna si Mrs. Cruzat. Hindi kasi siya komportable sa presensya nito. Kahit kasi nakangiti ay ramdam niya ang talim ng titig nito. O baka naman paranoid na lang siya dahil nga sa hindi magandang salitang sinabi nito sa kanya noon. Nagpatiuna na si Monica sa paglalakad patungo sa opisina. Inutusan niya si Vanna na dalhan sila ng maiinom. Ano po ba ang preferred place niyo? Tanong niya at isa-isang inilabas ang mga brochures. Marami po kaming... How are you, iha? Tinitigan ni Monica ang kaharap. Po? Hindi makapaniwalang tanong niya. Siya? Kinakamusta ni Mrs. Cruzat? She must be dreaming. I heard about what happened between you and my son. Lumungkot ang mukha nito. I was shocked. Hindi ko inaasahan ang paghihiwalay niyo. Sa sinabi nito'y kaagad niyang naisip na hindi totoong may kinatagpo itong kaibigan. Hindi rin totoong may plano itong bumili ng bahay. Ni hindi nga nito nagawang tapunan ng tingin ng brochures at leaflets na nasa harap nito. Tell me, Monica, iha, what should I do para magkabalikan kayo ng anak ko? Genuine ang concern na nahimigan niya sa tinig nito. My son loves you so much. You are a nice person and I like you for Ricky. Please, don't leave him. Nagtatakang tiningnan ni Monica si Mrs. Cruzat. Tindig pa lang ng babae ay intimidating na ang dating, lalo na kapag nagsalita. Hindi niya kailanman inisip na darating ang pagkakataon na lalapit ito sa kanya upang makiusap.
Kung ano man ang ginawa ng anak ko, ako nang humihingi ng tawad sa'yo. Mrs. Cruzat, engaged na po ako. Kasabay ng malakas na pagsinghap ay ang panlalaki ng mga mata ng ginang. But how could that be? What about my son? Kakahiwalay niyo lang. Mataray na tanong nito. May himig ng panunumbat ang tinig. Malayo na sa pagiging maamong tupa ang itsura ng kaharap. Hiwalay na po kami ni Ricky nang magkakilala kami ni Jim. Jim? Tila nahulog ito sa malalim na pag-iisip. May I know his full name, iha? Mabait na tanong nito. Jemuel de Ocampo po. Oh! Napatakip ito ng kamay sa bibig. There was confusion in her eyes. Bakit po? Sa hindi malamang kadahilanan ay tumayo na ito. May nabasa siyang awa sa mga mata ng ginang. May problema po ba? Tila may mga kamay na dumaklot sa puso ni Monica nang makita ang luha sa mga mata ni Mrs. Cruzat. Iha, excited na akong ipakilala ka kay Mommy. Palagi kasi akong kinukulit kung kailan daw ba kita dadalhin sa bahay. Masayang sabi ni Jim, kinahapunang sunduin si Monica sa opisina. Mas na-excite pa si Mommy nang sabihin kong nag-propose na ako sa'yo. Sweet, bakit ang tahimik mo yata? Pansin nito sa pananahimik niya. Mula kasi kaninang paglabas nila ng building ay hindi na siya nagsalita. May problema ba? Worried na tanong nito. Naisip ko lang yung kliyenteng nagpunta kanina sa opisina. Naghahanap ng bahay. Aniya. Nag-decide na kasi siyang magstay here for good. Medyo maselan lang siya sa pagpili ng property. Nahirapan ka ba? Ipasa mo na lang siya kay Vanna. Naisip ko na nga rin yun, kaya lang gusto ni Mrs. Cruzat na ako ang... Kung hindi lang mabilis na naitukod ni Monica ang kanyang kamay, ay baka tuluyan siyang nangudngod sa dashboard dahil sa biglang preno ng sasakyan. Jim! I'm sorry. Muli na nitong pinaandar ang makina. Tell me about your new client. Tumaas ang kilay niya. Why the sudden curiosity? Ah, mas maganda kung malaman mo kung sino yung mga nakapaligid sa'yo, di ba? Really? Tumaas ang kilay ni Monica. May sinabi ba siya sa'yo? Ano naman ang pwede niyang sabihin sa akin aside sa kagustuhan niyang kumuha ng property? Pasarkastiko niyang tanong. Umiling lang si Jim at itinutok ang mata sa kalsada. Hanggang sa maihatid siya nito sa bahay ay hindi na ito nagbukas ng usapan. Inalalayan lang siyang bumaba ng sasakyan at nagpaalam na may importante pa raw na pupuntahan.
Mabilis na minaniobra ni Jim ang kotse pauwi ng bahay. Humahango siyang pumasok sa loob. "Mommy, may balita na ba kay tita?" Kinakabahang tanong niya sa ina. Ilang linggo na rin ang nakararaan mula nang huling beses silang magkausap ni Linda Cruzat. Galit na galit ito sa kanya nung sabihin niyang wala itong makukuhang anumang share sa real estate. Bago ito umalis ay nagbanta muna ang tiyahin na hindi ito titigil at sisiguraduhin hindi sila liligayang mag-ina. "Wala naman. Bakit, iho?" Worried na tanong ni Irene nang makita ang kaba sa mukha ng anak. "Is something wrong?" Bago pa man makasagot si Jim, ay narinig niya ang beep ng cellphone sa bulsa. Message alert yon kapag may text siya mula kay Monica. Kaagad niyang binasa ang mensahe. "No!" Nanghihina siyang napaupo sa upuan. "Jim, what's wrong?" Lumapit sa kanya ang ina at inagaw ang hawak na telepono. "Bakit nakikipaghiwalay sa'yo si Monica?" "Mom, may kinalaman ba si Linda dito?" Mabagal na naglalakad-lakad si Monica sa tabing dagat. Matapos niyang makipaghiwalay kay Jim, ay nagpasya siyang lumayo muna pansamantala. Sa Ilocos siya dinala ng kanyang mga paa. Pang-apat na araw niya na sa lugar, mabuting doon siya magtungo upang magkaroon siya ng katahimikan. She heard the sweet music playing from afar. Lalo lang nadagdagan ang lungkot niya sa dibdib dahil ipinapaalala lang ng tugtog ang kanyang kabiguan sa pag-ibig. Bakit ganun? Nang maghiwalay sila ni Ricky, ay hindi naman ganoon kasakit ang kanyang naramdaman. To think na 7 taon ang itinagal nilang dalawa. Bakit kay Jim na wala pang isang taon niyang nakikilala ay halos mamatay na siya sa labis na sakit? "That is true love, my friend." Naalala niyang sagot ni Marlene nang dumaing siya sa kanyang nadarama. Yung nadama mo kay Ricky ay hindi kasing intense ng nadama mo para kay Jim. Hindi naman sukatan ng pagmamahal kung gaano mo katagal na nakilala ang isang tao. Puso ang magdidikta nun at hindi ang tagal ng inyong pinagsamahan. Kumuha si Monica ng bato at inihagis yun sa dagat. Kung tulad lang sana ng bato ang damdamin niya na madali lang itapon. Pero mas maihahalin tulad niya ito sa glue. Madikit at matindi ang kapit. Kahit na anong gawin niyang kuskos ay hindi maalis. The more na ipinipilit niyang kalimutan si Jim, ay lalo pang bumabalik sa kanyang alaala ang lahat ng pinagdaanan nila. Ang masaklap pa, dahil kahit na labis na sakit ang naidulot nito sa kanya, ay pilit pa rin bumabalik sa kanya mga masasayang sandali nila bilang magkasintahan.
Ate? Napatingin si Monica sa batang nakahawak sa laylayan ng shorts niya. Kayo po ba si Ate Monica? Nang tumango siya ay may iniabot itong sobre sa kanya. May nagpapabigay po sa inyo. Anito't nagtatakbo ng palayo. May nakasulat na clue number 1 sa labas ng sobre. Binuksan niya yon at binasa. Bugtong-bugtong pakitong-kitong. Isang bata na naman ang lumapit. Isang sobreng iniabot. Clue number 2. Hindi tao, hindi hayop. Sa bawat pagtatapos ni Monica sa pagbasa ay may batang lumalapit sa kanya. Clue number 3. Hindi kailangan ng bituin upang makita ang ningning. Clue number 4. Dog is not a woman's best friend. Clue number 5. Ayun na si Bilog, malapit nang maisuot. Nang wala nang sumunod na sulat ay inilibot ni Monica ang kanyang paningin. Doon niya lang napansin na may nakakalat ng talulot ng mga pulang rosas ang daang pinanggagalingan ng mga bata. Sinundan niya ang bawat petals, mahaba-haba rin ang kanyang nilakad, hanggang sa umabot siya sa isang restaurant. May life-size na sobreng nakalagay sa pinto ng restaurant. Clue number 6. Open Sesame. Walang tao sa loob, bagaman napapaligiran ang buong lugar ng mga pink na lobo at ribbon. Sa harapan ay may malaking screen kung saan ipinapakita ang kanyang mga larawan. Magmula nang siya ay bata pa hanggang sa magdalaga. Natatandaan ni Monica ang bawat litrato. Maingat niya yung itinabi sa photo album. Nag-init ang kanyang mga mata nang picture na nilang mag-anak ang ipinakita. Masayang nakayakap sa kanyang mga magulang. May umalpas na luha sa kanyang mga mata nang sumunod na ipinakita ang pictures nilang dalawa ni Jim. Mapait siyang napangiti habang pinanonood ang pagpalit-palit ng larawan. Sweet na sweet pa silang dalawa doon. Nakayakap ito sa kanya habang siya naman ay nakahalik sa pisngi ng binata. Monica. Nanayo ang kanyang balahibo nang may magsalita buhat sa kanyang likuran. Hindi niya magawang kumilos mula sa kanyang kinatatayuan. Monica. Nabasa niya ang lungkot sa mga mata ni Jim nang lumigid ito sa kanyang harap. Gamit ang hinlalaki, tinuyo ni Jim ang kanyang pisngi. Hindi mo ba ako tatanungin kung anong sagot sa bugtong? Emosyonal na tanong nito. Bakit ka nandito? Tila gustong magsuot ng jacket ni Jim nang maramdaman ang lamig sa boses ni Monica. I came here for you. Bakit pa? Mission accomplished ka na, diba? Don't tell me na may bago ka na namang misyon. Sarkastikong tanong ni Monica. Napamura si Jim nang mabasa ang hinanakit sa mga mata ni Monica. Hindi siya bayolenteng tao, pero nang mga sandaling yon, ay tila gusto niyang saktan ng tiyahin dahil sa paghahabi nito ng kwento na nakapanakit sa damdamin ng nobya.
Nalaman ni Jim na sinabi ng tiyahin kay Monica na kaya lang siya nakipaglapit sa dalaga ay para agawin ito kay Ricky. Hindi niya alam na ang Ricky pala na ex ni Monica at Claire na pinsan niya ay iisa. Isa pa sa mga kasinungalingan, sinabi ng tita niya na gusto lang niyang gantihan ang mga ito kaya niligawan niya si Monica. Hindi niya rin daw seseryosohin ang dalaga. Iiwan niya rin daw ang dalaga once na makita niya na natalo na ang mag-inang Cruzat. Umiling siya. There is no mission and there will never be any. Kung magkakaroon man, yun ay ang madala ka sa altar. Inis na itinulak ni Monica si Jim. Madala sa altar ng ano? Ng kalokohan? You lied to me. You cheated on me. Hindi ako kailanman nagsinungaling sa'yo. Oo, totoong tita ko si Arlene. But everything she told you are all lies. That makes you the same. You were cut from the same cloth. Mahigpit siyang hinawakan ni Jim sa kamay. I can prove to you na hindi ako nagsisinungaling. Mula sa isang sulok ay lumabas si Ricky. Ricky? Hindi na nagtaka si Monica na magkakilala ang dalawa. How ironic. Pero sa dinami-dami ng mga tao, bakit ito pa naging magpinsan? Monica, tila nahihiya pa itong lumapit sa kanya. Totoong mga sinabi sa'yo ni Jim. Gawa-gawa lang ni Maming mga sinabi niya sa'yo. But why? It's her way to get even with Jim and his mom. I'm sorry for what she did. And I'm sorry for all the trouble I've caused. Tumango si Ricky kay Jim at tumalikod na. Nasundan ni Monica ng tanaw ang papalayong bulto ng binata. Nang gabing makipaghiwalay ka sa akin, pinuntahan kaagad kita pero hindi na kita naabutan. 2 araw ako nagpabalik-balik sa bahay mo at sa opisina. You were also avoiding all my calls. Bakit hindi mo sinabi sa akin na magkakilala kayo ni Mrs. Cruzat? Sasabihin ko na sana sa'yo na tita ko siya. Gusto ko na rin sanang balaan ka na may plano ang tita ko na paghigantihan kami ng dahil sa negosyo. Ikwinento sa kanya ni Jim ang punot dulo ng lahat. Nalaman ni Jim na ang negosyo pala na minamanage ni Ricky ay papalubog na. Nangako naman itong tutulungan ng pinsan na makaahon. Pero sa huli, naisip kong baka paranoid lang ako. Baka wala naman talaga siyang masamang intensyon sa paglapit sa'yo. But I was wrong. Pinuntahan ko si Tita Irene pero maging siya hindi ko na makita. Nakaalis na pala uli siya patungong London. Magbabakasyon daw muna si Tita doon. Si Ricky. Wala siyang alam sa ginagawa ni Tita. Siya pa nga mismo nag-volunteer na tulungan tayong magkaayos. He was blaming himself for what happened. Malaki rin ang pagsisisi niya sa nagawa niya sa'yo noon.
What will happen to him? Masuyong hinaplos ni Monica ang pisngi ni Jim nang mabasa ang insecurity sa mukha nito. Alam niyang nagseselos ito. Si Ricky, mananatili na lang nakaraan sa buhay ko. Ikaw nang present at future ko. Hinuli ni Jim ang kamay niya at hinalikan ng paulit-ulit. I love you. To answer your question, sinabi ko na sa kanya na tutulungan ko siya na ayusin ang negosyo niya. Pero tumanggi siya. May offer daw siya abroad. Doon na lang daw niya hahanapin ang swerte niya. How did you find me? I checked every single hotel in Manila. Nang hindi kita mahanap, sinubukan kong tawagan ang mga hotel sa ibang lugar. I hired agents para lang tawagan isa-isang mga lugar kung saan ka posibleng naroroon. Kung hindi mo ko nahanap, anong gagawin mo? I will hire a private investigator, the best in the field, para kahit nasa loob ka pa ng kuweba ay mahahanap kita, Monica. I love you so much. Mahal na mahal kita na kahit ang sarili kong tiyahin ay handa akong saktan dahil sa ginawa niya sa'yo. Hindi ko mapapahintulutang saktan ka ng sino man, na kahit ang pinsan ko hindi ko mapapayagang maagaw ka sa akin. Jim, I am no longer... Inilapat ni Jim ang daliri sa kanyang mga labi. It doesn't matter. Hindi sa ganoong bagay ko ibabase ang pagmamahal ko sa'yo. Lumuluhang yumakap si Monica sa binata. Oh God, I'm sorry kung naging makitid ang utak ko. Patawarin mo ko kung hindi kita pinagkatiwalaan. Shh, sweet, wala kang kasalanan. Hinawakan siya ni Jim sa magkabilang balikat at iniharap. Hindi mo ba itatanong sa akin kung ano yung isa pang clue? Meron pa? Mula sa bulsa ng suot na pantalon ay may inilabas itong maliit na kahon. It was very informal of me na nag-propose ako sa'yo without any ring. But you already gave me one in advance. Pinagalitan ako ni Mommy nang sabihin kong hindi kita binigyan ng singsing after my proposal. Sa kanyang pagkagulat ay lumuhod ito sa kanyang paanan. Let this ring be the answer to all my prayers, that we will live happily ever after. Not in the castle, but in our own sweet home. Dahang-dahang isinuot ni Jim ang bilog sa kanyang daliri. Will you be my queen? Yes, Your Highness. I will also be your servant for every single day of our lives. At dito na po nagtatapos ang kwento ni Jim at Monica. Sana'y muli niyo akong samahan sa mga series stories na nais ko pang ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.